Dapat lalaban sa ring si Baste Duterte, pero imbes sa suntukan, Singapore ang pinuntahan. At ang nakakagulat, PNP Chief Torre walang kaalam-alam. Ayon kay Torre, hindi siya nasabihan tungkol sa travel authority ni Baste. Pero may hawak si Baste, aprobado daw ng DILG Secretary. Sa halip na suntukan, default win ang kay Torre, pero tila mas matindi ang banggaan sa likod ng eksena. Kung nandoon si DILG Secretary sa event, bakit hindi niya sinabi kay Torre? Ano sa tingin niyo? Sinadyang hindi ipaalam o honest mistake lang? Mag-comment na, gusto naming marinig ang opinion mo. Follow Bingo PH Balita para sa mabilis, malinaw at pasok sa bingo na balita.